So, Gentleman's Agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at China, isa lang daw Chinese propaganda. Yan po ang sinabi ni Senator Joel Villanueva nung pinag-uusapan po yung pong panukala ni Senator Risa Hontiveros na ipatawag ang dating Pangulo para po pag-usapan itong Gentleman's Agreement na ito. Kaya ang sabi po ni Senator Joel, ito daw ay ginagamit ng China para po i-destabilize yung pong ating bansa at para po guluhin po yung mga Pilipino. Okay? At tama naman. <laughs> Tama naman si Senator Joel doon, okay, na ito po ay nagagamit sa destabilisasyon at ang hindi niya lang nasabi, kaya hindi lang niya nasabi na ito pong China ay gumagamit ng mga sarili nating mga kababayan para po maisagawa itong destabilisasyon. Kaya nga po, importante at kailangan po talaga na matuloy po yung hearing at magkaroon po ng kaliwanagan ang ating mga kababayan kung ano po ba yung nakasama doon sa deal na yon, bakit po ito kinakailangang maging secret, at ano po ang nasakripisyo ng dating administrasyon para po doon sa secret agreement na yon, para doon sa gentleman's agreement na yon, at bakit pinipilit pa rin ng China ngayon na sumunod tayo doon kahit po ito po ay hindi naman alam ng ibang ating mga opisyal at itong bagong administrasyon ay wala din pong kaalam-alam tungkol po dyan sa agreement na yan. Eh, so ako po, ang aking panawagan kay Senator Joel, alam na naman pala niya, naniniwala na naman pala siya na merong destabilisasyon na nagaganap. Hindi ba po sapat na dahilan yon para po imbestigahan yung pong mga pangyayari dyan, yung pong agreement na yan? Hindi po ba sapat na rason po yon para po tignan po natin na baka meron tayong mga kababayan na tinatraidor na pala tayo? O kaya po ako'y nalulungkot din kasi po meron pong dalawang senador din na humaharang dito po sa gusto ni Senator Risa, at yan po ay si Senator Robin na naman, Senator Robin Padilla at si Senator Francis Tolentino, na who doesn't see the need na imbestigahan ito pong gentleman's agreement. O may kanya-kanya po silang rason, may kanya-kanya pong sinasabi kung bakit daw po hindi na kailangan itong gentleman's agreement na ito. Diba? Hindi po nila gayahin yung House, yung Congress, na ito po ay iimbestigahan at they will get to the bottom of this. Aalamin po nila kung ano ba yung gentleman's agreement na yan. Ipapatawag po nila yung pong mga taong involved dyan para po malaman po once and for all, ano ba talaga yan, meron ba talaga, at bakit ito nagagamit sa atin ngayon ng China. Okay? Yung Gentleman's Agreement na yan. So yun po ang mga kailangang tignan po ng ating Kongreso na ewan ko ba, hinaharangan nitong ating mga ibang senador, eh, Senator Tolentino, si Senator Padilla. Nakakalungkot po na kailangan po nilang harangan yung pong mga pag-imbestiga na yan. Si Senator Joel naman, I'm not sure kung anong pinaka-final stand niya pagdating po sa investigasyon. Pero sinabi naman niya doon sa news na kapag majority ng kanyang mga kasamahan ay gustong gawin itong investigasyon, ay parang sinasabi niya na ano eh, na bigyan ng kortesiya itong si dating Pangulong Duterte kung mag-attend siya o hindi diyan po sa Senado. So yun yung kanyang punto po doon. Kasi at the bottom line po dito, ang pinaka bottom line po ng lahat ng ito, ang pinoprotektahan naman po nung pong mga tutol dito sa investigasyon ay yung humarap sa Senado itong si dating Pangulong Duterte. Yun naman po yun eh. Kaso nakakalungkot po, kumbaga dinedefend nila si PRRD. Eh paano naman po yung Pilipinas? Paano naman po yung ating soberanya bilang isang bansa? Ay, paano yung ating mga mamamayan na binubuli ng China? Hindi ba dapat sila ang mas pinaprioritize? Hindi ba dapat sila yung dinedefend? Diba? Kesa sa isang tao. Diba? Parang mas importante yung kalagayan ng buong bansa kaysa po kortesiya sa isang dating presidente. Kung ito ay mga maliliit na issue lang, naintindihan ko pa. Yung kortesiya sa presidente, naintindihan ko pa yon. Kung ito po ay maliliit lang na mga issue, mga hindi naman. Pero ito po, this is a matter of kumbaga malaking national interest po yung nakasalalay po dito eh. So I don't think dapat po pigilan. Okay? Hindi dapat pigilan ng mga senador, ni Senator Joel, ni Senator Robin, ni Senator Tol Tolentino, ito pong gustong mangyari ni Senator Risa. Kumbaga, alamin po, imbestigahan kung kinakailangang imbitahan si dating Pangulong Duterte, imbitahan para po magkaalaman na malaman na po yan at we could know the real score. Kasi they keep on saying na ako baka maggera, baka maggera. Ganun po ang karating ka ng nananakot, yung pong kampo na yon. Parati silang nananakot na may gera. O ito, imbestigahan natin yung mga rason ng posibleng pagsimula ng gera. Ayaw naman nila. Kasi kailangang ipatawag si Pangulong Duterte. Ayaw naman nila. Eh, ayaw nila ng gera, di ba? Lahat naman tayo, ayaw natin ng gera. O iimbestigahan natin to para maiwasan natin yung gera.
Pero ayaw din nila. Ano ba talaga ang gusto nila? May gera, walang gera? Eh, kasi po sa ganyang ano nila, eh, mas lumalapit po tayo doon sa conflict. Kasi po, eh, meron tayong mga opisyal, meron tayong pinuno dati na maaring gumagawa ng mga arrangement, ng mga deal na that would compromise the nation, that would put our country in danger. Dahil hindi alam ng mga ibang ano. Kaya nga po may ano eh, meron tayong structure ng power eh. Kasi para hindi po yung Pangulo, hindi po gawa lang ng gawa ng mga kautusan o mga agreement o mga batas na hindi po alam ng ating gobyerno. So yan po sana po matuloy yung investigasyon at sana po maging patas yung mga senador, Senator Joel, Senator Tolentino, Senator Robin, sana po ay wag po nilang harangan ito pong investigasyon tungkol sa Gentleman's Agreement.